For today's video guys ay pumunta nga kami dito sa Bulacan dahil nga birthday ng pamangkin namin ni Papa Plates. Bali bahay nga pala to ng biyanan ko at meron nga pala kami ditong pinatayong bahay na barong-barong lang. As in parang kwarto lang siya kaliit dahil nga likod lang to ng bahay nila Papa Plates. Hindi naman halatang wala kaming budget sa pinto, no, kasi papag to ng dati naming bahay. Hindi pa nga tapos itong bahay na to, iniwan na nga namin dahil mas pinili nga naming tumira sa Quezon City dahil nga nandun yung trabaho ni Papa Plates. Pagbungad na pagbungad nga namin ay sobra talaga ang alikabok ng bahay na to. Parang ang alikabok na to na may konting bahay. Hindi pa nga napipinish yung pader kaya sobra nga ang alikabok ng bahay na to. Ganito na nga lang ang sistema namin kada uuwi. Maglilinis nga muna kami ng bonggang-bongga. At eto nga pala yung bintana namin na hindi pa namin napapagawa ng sarado. Tinatakpan nga lang namin to ng trapal at pinapasok din talaga to ng tubig ulan kapag sobrang lakas nga ng hangin tsaka may mga bagyo. Sisimulan na nga naming linisin itong napakaduming sahig. Medyo matagal-tagal na linisan nga ito dahil hindi basta-basta nawawala ang alikabok sa panapin na to. Balak ko na nga palitan ng vinyl tiles to kapag nakaluwag-luwag nga. Marami pa din kasing kailangang ayusin dito. Mas okay nga kung i-finish ko muna yung pader para hindi naglalaglagan yung mga simento. Pinataas ko nga muna kay Papa Plates etong takip ng bintana. Ewan ko ba sa tao na to kung bakit napakalaking bintana naman yung pinagawa niya. Parang bintana na lang to na may konting pader. Ayan nga yung mga naglalaglagan na hollow block ata yan. Natitibag na nga siya dahil nga pag umuulan nga pumapasok yung tubig dyan sa mga pader na yan. Kahit nga itong mga yero namin ay kinakalawang na rin. 6 na buwan nga rin pala kaming hindi nakauwi dito kaya ganito na lang kadumi itong bahay. At may nanggugulo pa nga sa amin na bulilit na ayaw magpaiwan sa baba. Kaya habang nga kami ay naglilinis ay nandito lamang siya. Etong bunso kong anak ay hindi pala siya nakaranas tumira dito dahil nasa QC nga pala kami nung nabuntis ako sa kanya. Tutulungan ko na nga pala si Papa Plates magpunas ng sahig dahil matagal-tagal na punasan to dahil kapag natuyo nga ito ay nandito pa nga rin yung bakas ng mga alikabok. Makakalimang punas ka nga muna bago mawala. Hindi na nga namin i-try brasin ito dahil nga napakahirap nga ng tubig dito. Iigib ka pa talaga dahil wala nga silang sariling metro ng tubig. Habang nga ako ay nagpupunas ay pinapagpagan ko na rin itong mga kumot at unan namin. Sobrang liit nga lang talaga ng bahay na ito pero pinalagyan nga rin namin ito ng CR at lababo para naman nga matawag ito na bahay. Pero ayun nga, 1 year nga lang namin natirhan to at bumalik ulit kami sa Quezon City dahil sobrang hirap din talaga ng buhay dito. Lalo na si Papa Plates, wala naman siyang ibang gustong pasuking trabaho kundi ang magtinda. Tapos na nga naming punasan itong sahig pero maya-maya nga lang ay madumi na naman to na akala mo hindi pinunasan. Pinapunasan ko na nga rin kay Papa Plates etong nag-iisa naming Dora box na lahat ng damit namin pinagkakasya namin dyan. Sinunod ko na nga itong linising Storage na to dahil nga kahit yung loob niya ay pinapasok talaga ng alikabok. Eto nga palang storage box na to ay lagayan namin ng mga pang-alis na damit. Pero onti na nga lang ang laman dahil yung iba nga ay nasa Quezon City na nga. Nadadala ko nga doon pa isa-isa kapag kami bumibisita dito. Okay nga din tumira dito kung hindi ka hirap sa pinansyal dahil mas okay nga ang hangin dito kaysa naman sa Quezon City. Dito gigising ka, maaamoy mo nga mga dahon, mga paragis, ganon yung amoy ng palayan. Pero ngayon nga ay wala pang tanim na palay. Kinalkal ko nga rin itong mga damit na nandito na napapaisip talaga ako na napakabilis talaga ng panahon dahil maliliit na nga to sa mga anak ko. At nang matuyo na nga itong sahig na to ay ganto na naman kadumi. Kaya ang ending, pupunasan na naman natin yan hanggang sa mawala nga. Makakalimang punas pa nga talaga ako dyan. Kaya ang binabalak ko talaga dyan ay palitan ng vinyl tiles para mas madali ngang linisan. At bigla ko ngang nakita itong lagayan ko ng kung anik-anik at naalala ko nga itong mga gamot ko sa acid at eto pa nga yung reseta sa akin noon. Hindi ko nga winawala itong mga gamot na to dahil nga kapag ako'y inaatake ng acid ay ito na nga lang ang bibilhin ko. At nakita ko nga rin yung aming munting salamin dito na side mirror pa. Ewan ko kung saan ko to nadampot. Kahit ganyan yung salamin na yan, napakalinaw niyang kitang-kita talaga yung kagandahan ko. Charot. At ayan na nga pala yung pamangkin namin ni Papa Plates na may birthday. Bale, anak pala yan ng kapatid ni Papa Plates na babae na birthday nga rin ngayon. Tapos yung asawa ay January din ang birthday. Sobrang tipid ng birthday dahil pinag-isa na nga lang ang handaan kaya tatlo nga silang magse-celebrate ngayon.
One, two, three. Happy birthday!
Binigay ko na nga rin ang regalo ko sa batang makulit at hindi ko na nga nabidyohan yung aming mga inuman dahil ako'y lasing na lasing nun. Ikalawang araw na nga pala namin ito sa Bulacan at magpapalaundry nga kami ng mga damit namin na sinuot pati yung mga kumot at mga punda. Ayoko na nga mag-iwan ng labahin dito dahil baka mabulok lang. Baka sa bakasyon pa kami makabalik kaya ipapalaundry ko na lang tong mga labahan. Malapit lang naman dito sa amin ang laundry pero itong batang maliit nga ay sumama pa rin. 65 pesos nga pala ang wash sa kanila, 8 kilo na yon. Tapos kung gusto mo pa ngang ipadry yung talagang tuyong-tuyo na, tutupiin mo na lang, mag-add ka nga lang ng 75 pesos. Tapos ikaw na rin ang bibili ng sabon tsaka Downy. Ngayon nga lang kami ni Papa Plates magtatry ng ganito, yung kami talaga yung gagawa. Dahil sa Quezon City nga dinadala lang namin yung damit namin sa laundry shop tapos kukuhanin namin nakatupi na. Kaya talagang nagtutulakan kami ni Papa Plates na ikaw na magpindot, ikaw na, hindi ko alam. So bali hanggang dito na lang muna. Bye!